Sagayno Remix.
Welcome to my vlog. Ah, dahil kita ko nga kahoy guys nga gikan sa gamot na napurma na siya og kuan murag ha, ahas, ahas ba? Ahas mo ni siya. Ang natawag ning banakon kini na kining usa mo na sawa na kini giliw iliw iliw ni siya na tanawa guys oh. Oh, nakita ko kanina guys. Uh, naghakot ko kuan na uh, naay naay gamot at tumba la ko og niyog guys. Naghakot og niyog mo ni nakita ni nako. Ako gikuha. Ah, mo ni siya nagapurma guys. Sa inyo ani guys, sa may tawag ani nga kuan. Ako ni siya. Ako ni nga kahoy guys nga nakapurma og tatlong ahas. Mo ni tatlong ahas ni guys. Hindi ni siya dugtong guys. Tanawang porma guys oh. Nakabalik ko siya. Ang kining sawa, nakabalik ko. Na ang kining kuan, ang kining giliw, nagana dire na dito. Dito guys na. Dito. Mo ni siya natawag ng iliw. Kini iliw na ang kini siya nakagikan diri ah. Mo ni siya banakon. Na dito guys oh. Nagtindog ang banakon. Mo ni siya nakapurma guys. Oh, nawa oh, anawang sawa oh. Di ba? Kuan nag hangad sa itaas na ang kining banakon down sa ibaba. Ito. Ah. Oh, sa inyo guys, anong tawag ninyo na eh? Uh, isang kahoy nakita ko ng sa bundok. Ito sa bundok guys. Ito, nagtatrabaho ako dito nga nakita ko dito sa naghakot ko ng niyog. Nasa piti ka sa tiil ko. Sa piti ko sa tiil. Oh, mao na guys. Oh. Mao na to ako video guys. Salamat kayo sa oh, tanawa guys oh. Ako lang tutuyokon. Ah. Anat baba oh. To tong ni guys ha. Way dugtong. Oh, original eh siya.
Ah, to guys, oh. Nawa, oh, kani guys, oh. Way dugtong na guys ha. Ang kana na oh. Ah. Way dugtong na eh. Oh. Na kini kuan iliw. Ah, iliw oh, gikan diri oh, na. Na kini awa oh. Banakon na dito ang sawa mo ni siya. Na nagbalik ko sana diri guys oh. Na natawa ila awang iyang kuan. Ah. No, nakita niyo guys no. Mega mega love shout out niyo mga idol, sa mga likers, mga viewers. Og sa nakailaan ay ang sa nakailaan ni guys, so sa nakasuway na ni kakita, uh, please lang og like ug share lang guys. Like ug share lang guys ha, comment lang sa kuan sa pangutana ani. Sa pagtubag ani guys, ug unsa ni siya. Sa kay wala pa ko kaila aning kahoya guys. Unsa ni siya nga kahoy nga nag nga nakapurma ng tatlong ahas. Dito. Dito nga guys, oh. Mao ni siya. Mura may uh, sungkod ni mura magtawag ang sungkod ni Moises. Sa uh, like you kayo no guys, maayong hapon ninyong tanan. Sa wala pang maka-subscribe sa akong YouTube channel, please subscribe Pinoy Ipman T V. O ganahan mo subscribe ni Pinoy Ipman guys. O kamulay kamulay kam, kamulay bahala guys sa gusto mo magpa-member pod. O twenty-five pesos lang para pambabili ng bigas ang kilo. Sa dalawang member, uh, dalaw, dalawang member fifty pesos, isang kilong bigas na. Ah, guys, no. Salamat kayo sa mga likers, mga viewers, ug sa mga subscriber, ug sa mga supporter. Daghang salamat kanyo sa inyong pagsuporta sa akin mga idol. Oh, dito na ang nakita ko karon adlaw. No. Mga idol, oh. To. Tatlong ahas. Thank you mga idol. Tatlong ahas. Oh, idol. Bye-bye na idol. Thank you. Bye-bye.